Hi! Ako si Princess Henon. Tara't ating alamin ang makakasaysayang lugar dito sa Pilipinas. Aguinaldo Shrine. Nakatayo ito sa Kawit, Cavite at nagsilbing tahanan ng unang Pangulo ng Pilipinas na si Emilio Aguinaldo. At dito rin unang iniwagayway ang watawat ng Pilipinas noong eighteen ninety-eight. Bagumbayan o Luneta Park. Naging makasaysayan ito dahil dito binaril ang ating pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal matapos siyang mag-aklas sa pamamagitan ng propaganda laban sa mga Espanyol. Fort Santiago. Itinayo ito noong fifteen ninety. Naging makasaysayan ang lugar na ito. Silbi itong kulungan noong panahon ng mga Kastila. Bago binaril si Doktor Jose Rizal sa Bagumbayan, ikinulong muna siya sa, sa Fort Santiago sa Intramuros. Dapitan, Zamboanga del Norte. Dito tinapon si Rizal upang pigilan na lumakas ang paghihimagsik ng mga Pilipino laban sa mga Espanyol bunsod ng propaganda. Dito ginamit ni Rizal ang husay sa paggagamot. Tayo siya ng paaralan at hospital at tinulungan niya ang magsasaka sa Dapitan. EDSA Shrine. Dito naganap ang pag-aklas ng mga Pilipino noong eighteen ninety-six laban sa diktador na si Ferdinand Marcos para matapos na ang martial law. Sa EDSA People Power Revolution, nakalaya ang Pilipinas sa kamay ng diktador. Mactan Shrine. Itinatag ito bilang paggunita sa unang bayani ng Cebu na si Datu Lapu-Lapu. Ang Mactan Shrine ay tinuturing makasaysayan sa Pilipinas dahil dito kasi naganap ang Battle of Mactan na kung saan natalo ni Lapu-Lapu si Ferdinand Magellan noong fifteen twenty-one. Leyte Landing Memorial Park. Dito naganap ang makasaysayang dating ni General Douglas MacArthur at iba pang tropang Amerikano para palayain ang mga Pilipino sa kamay ng mga Hapon. Biak na Bato. Dito lihim na nagsama-sama ang mga Katipunero sa pamumuno ni General Emilio Aguinaldo upang makalaya ang mga Pilipino sa kamay ng mga Espanyol.
Barasoain Church. Hindi lang ito simbahan, dito rin itinatag ang unang Kongreso ng Pilipinas, First Philippine Congress. Dito rin binuo ang Saligang Batas ng Malolos noong September twenty-nine, eighteen ninety-eight hanggang January twenty-one, eighteen ninety-nine. Thank you for watching. Bye-bye!